Ang ganda ng color, no? Ang mahal, 50 cent.
Asan yung maganda dyan na kulay? Ito na?
Oo.
Kasi L'Oreal yan eh. Yung brand pa lang yan.
Talagang perfume, wala akong perfume.
Andito kami sa Panda. Ayan mga sangkay. Nag-grocery kami sa Panda.
Vaseline.
Ito yung inaano ni ano, di ba? Mary?
Oo, mayroon na ito.
Yung ano.
Binigay niya.
19 yung maliit oh.
17 lang pala ito.
Oo nga, ito umera kasi ano siya. May amoy, mabango.
Ito sa akin.
Ah, ay may mabango din yan?
Hindi ko alam.
Ah.
Transfer ko.
Ano ba yan?
Ano ba yun?
Saan na? Hayaan mo yan. Sila na lang yan.
Pero mga ito na. Maganda siya.
Subukan mo lang. Kasi maganda naman siya.
Ito, mahal pala siya. Ang afford ko Ito, lotion.
Para ano yan? Ah, lotion. Lotion. Shampoo. Ayan ang mga shampoo.
Kala ko nakasunod siya si Barbie.
Ang sangkay. Kaya nga, buti na lang. So, malaking lalagyan namin mga sangkay. Kailangan mapuno namin yan.
Sino pang kailangan? Ito, Joey, hinahanap ko.
Yung? Para saan yan?
Baby daw to.
Para?
Zero. Hindi ko alam.
Ah, serum mo.
Zero naman.
Luminous Eye Glow.
Ano pa ba? Ayan, ito.